Alam mo ba kung bakit espesyal ang September twenty-one sa kasaysayan ng Pilipinas? Noong nineteen seventy-two, idineklara ang martial law sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos.
The uh, proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected President of the Republic, use this power which
On September twenty-first, nineteen seventy-two, President Ferdinand E. Marcos proclaimed martial law. With Proclamation ten eighty-one, he began the work of building a new society.
Kaya tuwing September twenty-one, ginugunita ito sa mga paaralan, simbahan at komunidad. Hindi lang ito pagbabalik tanaw, kundi paalala sa kahalagahan ng demokrasya, kalayaan at karapatang pantao. Ikaw, paano mo gustong gunitain ang September twenty-one? I-comment ang sagot mo at i-share para mas maraming kabataan ang makaalam.